Traffic talaga yan.
Alambre. Yun lang.
Mahaba oh. Kasi pag ano, kung hindi na, ano, may truck, may nasiraan. <laughs>
Ano nakaraan, wala naman eh. Yung Sabado, traffic din. Wala naman nasiraan yan.
Wala pero traffic. Sabado yun eh.
Pero ang haba, hindi, ang haba ng traffic din, hanggang doon din.
Ah,
Nakaka-Francis din.
hanggang Francis, pero walang nasiraan.
Wala nasiraan.
Ano lang, enforcer lang. <laughs> Haba oh. Haba ng ano ng nasiraan sa tulay.
Yun yan. Pag ano ba, tinitikitan yan?
Ha? Hindi, nasiraan na.
Tinitikitan.
Kaya lang, pag may wrecker na, re-wrecker na yan. Pag hindi na nila naalis.
Ano, tinulak na lang nila?
Ah.
Ginilid na lang.
Hindi, putol yata yun sa ano eh. Parang putol yung
Kasi alambre lang.
dito sa Manibela o tie rod, parang gano'n eh. Parang sa I-beam, putol eh. Ganun na nangyari dati sa akin noon. Tagal na siguro 1992. 1990, 1992.
Jeep din.
1997 pala. Ganun din, L300, gano'n.
Jeep din.
Yung sa gulong, natanggal ng gano'n parang sa kingpin. Hindi na ayos ng mekaniko. Napabaya. Nasa kumpanya ako ng ano, Procter and Gamble. Ahente ako. Nadali ako dun sa paliko, biglang ganun eh. Ngayon ang sakit na L300, L3. Biglang bumibigay yung sa backplate niya ng preno. Sukli. May driver ako, ahente ako dati, may driver ako. Ako na mag-drive, sabi ko, para mabilis. Sa akin na tiyempo pa. <laughs>
Oo. Kung tatawid ka eh.
Buti ako nag-drive. Kasi yung driver ko, kaskasero eh. Mabilis magpatakbo.
Hindi, aksidente pa.
Kundi sadsad kami pag ano, pabaliktad kami, gano'n. Pabilis magpatakbo. Ako dahan-dahan lang ako, titignan ko yung ano ko, yung mga customer ko eh. Nalalagpasan niya kasi yung ibang customer ko pag siya na nasa area niya.
Diyan pa naman ako area natin sa Baysang. Diyan sa may Quezon City ka lo. Matraffic diyan. Buti naigilid ko. Gilid na gilid na yan. Biglang, ginanon ko kaagad. Eh. Naigilid ko dyan sa ganyan, hindi nakatraffic. Na-rescue na lang kami. Yung company namin may wrecker eh. May wrecker na lang kaagad. Buti doon lang sa pagtawid sa Baysa, industrial. Malapit lang. Kaya kanya-kanyang lusutan na yan sa sobrang traffic. Matagal yun. Uwi muna ako. Matagal yung traffic na.
Oo.
Matagal yung ganun. Tatalian lang yung alambre eh.
Kaya nga, yung mga panandalian.
<laughs> Di ba ginajak?
Oo.
Ginajak eh. Eh hindi nga magkasya yung jack eh. Kabanggaan pa yata oh. Bumaba yung driver ng ano.
Dahil dyan.
Hindi na kayo. Bumaba pa eh. Wala rin, nakatutok na ako. Oo. Tayo mo lang, abante rin yan. Galit na nga yung driver ng Coca-Cola eh.
Traffic.
Haba yan, hanggang Santulan na yan, ganyan. Buti ka mo, tayo rin kaagad. Nakaabante.
Abutan mo pa yan eh.
Ay, di, ano yan?
Pabalik.
Hindi ko naabutan yan kasi hindi ako babalik eh.
<laughs>
Gagarahe muna ako sa arko. Haba niyan, tagal yan. Aabutan ko pa kaya pagbalik ko. Doon ako. Kaya lang, hindi ko naabutan yun. Uwi na ako eh. Hindi na lang ako babalik. Ano, ticket. Pag ganyan traffic, umuwi ako.
Patay oras, no?
Haba patay na oras ito eh. Naglalabasan lang, dyan lang. Pasikip siya oh. Sasalubong pa to, oh. Imbes na makatulong sa traffic eh, no?
Oo.
Sasalubong. Hindi naman emergency. Naku, patay tayo dyan. Usados. O, diba? Sumalubong ka pa, kamote ka. Traffic na nga, no? Sumalubong pa siya, mga pulis, no?
Exempted sila eh.
Pa isa, oh. Siyempre, putang ina, walang utak yung ganun pag-isip. Oo nga, ganun nga lagi yung mga yan.
Ganyan, exempted sila.
Kumbaga sana, wala naman sisita sa kanila. Pulis sila eh.
Pag enforcer, hindi na masisitahin yun.
Ah, wala.
Takutin yung mga ano na.
Pag LTO, sumalubong sa kanila. Hulihin sila. Minsan MMDA, pwede rin manghuli. Pero enforcer, wala. Tempo nga kayo, traffic naman kayo. Oo, oh, sumusunod sa atin, oh, naipit na, oh. Kasi tayo yung huli, tapos, ano na, papaguhin na yung <laughs> sa lubong natin.
Oo.
Wala na, oh, wala na ulihan natin, oh. Sa tatawid po.
5:00 na makakaahon yun.